Sa Washington DC, isang babae ang pumunta sa train station upang sundin ang text sa cellphone niya na nagsasabing pumunta siya sa isang parte ng station. Pero nang makarating na siya doon, ay wala siyang nakita kundi ang kamatayan niya dahil noon din ay may dumating na train at nasagasaan siya nito. Samantala, sa Thailand naman, ay pinakita ang computer engineer na si Max kung saan may inaayos siyang server sa kumpanya ng customer niya. Matapos nito ay agad siyang bumalik sa hotel upang makapaghanda na para umuwi sa Amerika, pero dito ay may naghihintay na package sa kanya. Isang high-tech at kakaibang cellphone ang laman nito, pero di niya alam kung kanino at saan to galing. Maya-maya pa, ay may nag-text dito. Meron daw magandang promo yung hotel kaya huwag muna siyang aalis at nang tinanong niya sa information ay totoo nga ito. Kaya nag-extend pa siya ng 2 araw sa hotel. Kasabay naman nito, sa Russia, ay nakatanggap ng text ang isang kalbo na nagsasabing isang cellphone na naman daw ang na-detect. At habang ini-enjoy ni Max yung promo ng hotel, ay may nalaman siyang nakakapagpatindig balahibo. Bumagsak yung eroplano na sasakyan sana niya. Kaya kung di dahil sa text ay patay na sana siya. At nakatanggap ulit siya ng text kung saan pinapag-invest siya sa Sizer, pero di niya to pinansin. Nagpasalamat siya sa information sa pag-text sa kanya, pero di naman daw sila nagti-text. Kaya tinawagan niya yung kumpanya nung cellphone para alamin kung sino yung nag-text pero wala rin daw record. At ang mas nakakagulat pa, jackpot ang lahat ng nag-invest sa Sizer. Kaya lubhang nanghinayang si Max. Kinabukasan, nakatanggap na naman siya ng text kung saan pinapapunta naman siya sa Prague at nagpasya na siyang sundin to. Pagbaba niya sa airport ng Prague ay sinalubong siya ng taxi driver na si Yuri. Inalok siya nitong sumakay sa bulok nitong taxi at dahil mababa ang presyo ni Yuri ay pumayag si Max. Habang nasa biyahe sila ay napansin ni Yuri ang cellphone niya na hindi pa daw lumalabas sa market kaya binigyan siya ng calling card ni Yuri dahil isa rin pala siyang technician. Agad tinawagan ni Max yung nag-deliver nung cellphone pero tumanggi tong sabihin kung sino yung nagpadala. Muli na namang may nag-text sa kanya. Pinapunta siya nito sa slot machine 13 pero may nauna ng lalaki na naglalaro dito. Kaso, jackpot na daw yung pang-apat na spin kaya pinigilan niyang pumindot yung lalaki at binayaran niya to ng €100 para siya ang maglaro. At ayun nga, pagpindot ni Max sa pang-apat ay lumabas ang jackpot kaya nanalo si Max. Pero may mga CCTV kaya nakita to sa control room kaya pinabantayan siya ng security head na si John. Tapos ay pinataya naman siya sa blackjack table at sabi sa text ay itaya niya lahat ng pera niya. At katulad ng mga nakaraang nangyari ay nanalo na naman siya. Napansin ni John na tumitingin muna si Max sa cellphone niya bago siya tumaya kaya nagpadala siya ng security para sabihan si Max na bawal ang cellphone sa casino. Kaya para mapagpatuloy ang pananalo niya ay naisip ni Max na kausapin si Yuri upang bumili ng gadget na pwedeng marinig yung text kahit di nilalabas yung cellphone. Pumayag naman si Yuri at pupunta daw siya. Kaya bumalik muna siya sa kwarto niya at dito ay may nadaanan siyang babae at lalaking nag-aaway. Inawat niya yung lalaki pero sinuntok siya nito. At nang mawalan siya ng malay dahil sa suntok ay kinuha ni Camila yung cellphone niya at dinuplicate nito yung SIM card niya. Nang magising siya ay wala na yung lalaki doon at tinulungan pa siya ni Camilang tumayo at nagkunwari itong humingi ng tawad sa nangyari.
Noon din ay biglang tumawag si Yuri kay Max upang sabihin nandun na daw siya sa labas ng hotel, kaya nagpaalam si Max kay Camila pero inaya niya si Camilang magkita sila next time. Natuklasan nina John na walang record yung mga text kay Max na imposible daw mangyari. Habang sina Max at Yuri naman ay nagkita na. Binigyan siya ng Bluetooth text-to-speech ni Yuri kung saan maririnig niya ang lahat ng text na marereceive ng cellphone niya kahit di niya to tignan. Nahiwagaan din si Yuri sa cellphone niya dahil kaya nitong itago yung sender nung text kaya tinanong ni Max kung kaya niya daw ba tong i-trace. Kaso nasa Moscow daw yung mga tools ni Yuri. Muling bumalik si Max sa casino at matapos niyang sundin ang sumunod na instruction sa text ay muli siyang nanalo ng jackpot na 3 million. Pero nakita na naman to ni John sa CCTV kaya hinabol nila siya upang i-interrogate. Tumakbo si Max upang matakasan sila pero bago pa siya makalabas ng tuluyan ay hinarang siya ng FBI agent na si Grant. Agad nila siyang hinuli at kahit pa sinubukan siyang bawiin ni John upang panagutin sa pandaraya niya sa casino ay di pumayag si Grant kahit magkaibigan sila. Dinala nila si Max sa isang abandonadong lugar kung saan ininterrogate siya at tinakot ni Grant. Pilit siyang pinapaamin kung sino yung nagte-text sa kanya pero wala siyang maisagot dahil di niya rin naman talaga alam. Naniwala naman si Grant kay Max kaya pansamantala niya munang iniwan si Max mag-isa. At dahil ex-FBI agent naman si John ay agad niyang natunton ang kinaroroonan nina Grant. Humingi ng paliwanag si John sa pagkuha kay Max kaya pinaliwanag sa kanya ni Grant ang sitwasyon. Iniimbestigahan nila ang mga anonymous text sa ilang tao na tinutulungan magkaroon ng maraming pera tulad ni Max. Ang isa ay executive ng isang sikat na credit bureau, ang isa ay real estate agent, at ang isa ay yung babaeng pinakita sa umpisa na isa palang IT administrator ng Department of Defense na inutusan sa text na i-shutdown ang firewalls ng Pentagon server. Di matrace yung mga text at di rin nila matanong yung mga tao dahil namatay ang mga ito. At siguradong ganun din ang sasapitin ni Max kaya nagkasundo silang magtulungan upang lutasin ang kasong ito. Sumang-ayon din si Max upang di siya makulong. Kaya kinuha muna ni Grant yung cellphone upang imbestigahan habang si Max naman ay mananatili muna sa hotel. Kinabukasan, pinuntahan ni John si Mueller, ang bilyonaryong may-ari ng casino, at inutusan nito si John na gawin ang lahat upang malaman kung sino yung nagte-text kay Max. Habang tinawagan naman ni Grant si Bert, opisyal ng NSA, upang simulan na ang pag-trace sa text sa susunod na 3 oras. Habang nagpapalipas naman ng oras si Max sa hotel ay tinawagan siya ni Camila, kaya nag-date silang dalawa sa bar ng hotel at nagkwentuhan tungkol sa personal nilang buhay. Pero di nagtagal ay dumating yung mga tao ni Grant upang dalhin si Max sa kanila. Kailangan nila ng tatlong text message connection upang matrace nila ang lugar na pinanggagalingan nito kaya patuloy na susunod si Max doon sa nagte-text hanggang sa mag-teksto ng tatlong beses. Kaya binigyan siya kunwari ng pera ni John upang itaya sa blackjack table kung saan inutusan na naman siya nung nagte-text na itaya niya ulit to lahat.
Pero sa pagkakataon na to, ay natalo siya. Kasunod ay nag-text sa kanya na warning lang daw yun at sa susunod na i-off niya ang cellphone niya ay mamamatay siya. Pero tagumpay naman nilang na-trace yung pinanggagalingan ng text na nasa isang lugar sa Amerika. Pero nang malaman ni Burke ang lokasyon nito ay agad niyang pinahinto ang pag-trace dito at agad niyang pinahinto kay Grant ang pag-iimbestiga dahil yun ang lugar kung nasaan ang surveillance program ng NSA na tinatawag na Echelon. Kaya nagtaka sina John kung bakit nag-back out bigla sina Grant at di niya man sinabi ang dahilan kina John ay naramdaman ni John na dahil to sa Echelon. Kaya sinabihan siya ni Grant na manahimik na lang. Nagtaka naman si Burke nang pina-check niya at nalaman niyang wala naman palang nag-hack sa Echelon. Patuloy namang pinabantayan ni Mueller si Max kay John dahil buhay pa si Max hanggang ngayon, ibig sabihin ay kukontakin pa si Max nung nagte-text dahil may pakinabang pa to sa kanya. Si Max naman ay busy sa piling ni Camila at nung gabi rin na yun ay naganap ang dapat maganap. Pero kinaumagahan, habang busy si Max ay may tumawag kay Camila at binilin nito na libangin daw si Max at huwag paalisin. Habang yung cellphone naman na kay Grant ay nakatanggap ng text na instruction, kaya nagpasya si Burke na kumuha ng agent na kamukha ni Max para magpanggap. Pero duda si Grant na dito magiging effective. At lumalabas na tama nga siya, dahil nang dumating na yung agent doon sa address sa instruction, ay pinatawid to nung nagte-text at nasagasaan to habang tumatawid dahil may nagmanipula sa mga stoplight. Habang si Max naman ay nagre-research tungkol sa Echelon na programa ng NSA kung saan kaya nitong malaman ang lahat ng phone call at email ng lahat ng tao. Pero dito inaprubahan ng Kongreso dahil mawawala ng privacy ang lahat. Pero dahil sa pag-distract kay Max ay nabanggit ni Camila ang lugar na pinanggalingan ni Max kaya nagtaka si Max dahil di niya naman to nabanggit kay Camila. Kaya naisip ni Max na spy si Camila. Pero noon din ay napansin ni Camila ang isang sniper na nakapwesto sa bubong ng kabilang gusali kaya tinulak niya si Max bago pa to magpaputok. Dumating na rin ang iba pa nitong kasamahan na nakita naman ni Camila sa security camera. Kaya pinagtago niya si Max sa CR at kukunin niya sana yung baril sa ilalim ng lamesa pero dahil dito ay tinamaan siya nung sniper. At habang nakatago ay nakakita siya ng matulis na bakal kaya ginamit niya to upang tusukin yung mga kalaban na papasok. Napatay niya yung isa pero nakapasok naman yung isa pa. Narinig nito yung paggalaw ni Max sa CR kaya napilitan si Camila na lumabas kahit may sniper na bumabaril sa kanya upang sagipin si Max. Pero mas malakas yung kalaban kaya natatalo na nito si Camila. Buti na lang ay nasaksak to ni Max ng suklay kaya tuluyan tong natapos ni Camila. Narinig naman ng sniper na parating ang mga pulis kaya agad tong umalis para tumakas. Pero may isa pang parating na palapit sa pinto. Si John lang pala at sa kanya pala nagtatrabaho si Camila. Agad na tumakas palayo sina John at Max. Na-recover naman ni Grant yung cellphone sa kalsada at nagbanta yung nagte-text na papatayin si Grant pag di binigay kay Max yung cellphone. Ani John, ay di nila matatakasan ng NSA pero nakaisip ng paraan si Max.
Pupuntahan nila si Yuri para humingi ng tulong at wala na rin naman silang ibang pagpipilian. Sakto naman dahil na kay John yung clone ng SIM ni Max na kinopya ni Camila. Di nagtagal ay nakarating na sila sa bahay ni Yuri. Nangako naman si Yuri na tutulungan niya sila. Pero na-trace sila ni Burke kaya inutusan nito si Grant na puntahan sila. Dahil mahusay pala talaga si Yuri ay nadiskubre nilang wala ngang nag-hack sa Echelon. Kusa tong gumagana sa sarili niya at nakikita nito ang lahat sa buong mundo. Alam nitong babagsak yung eroplano dahil na-analyze nito yung makina. Yung jackpot naman sa Sizer ay dahil nakita nito ang text ng isa sa may-ari ng kumpanya. Yung panalo naman sa casino ni Max ay dahil sa pattern ng slot machine at card counting na nakita ng Echelon sa mga CCTV. Pero natigil ang usapan nila nang mapansin nila sa CCTV na paakyat na ang mga FBI papunta sa kanila, kaya dumaan sila sa backdoor upang tumakas at nagnakaw sila ng van para makaalis. Pero hinabol pa rin sila ng mga FBI hanggang sa na-corner sila nang maharangan sila sa riles ng dumadaan na train. Dumating rin doon si Grant kaya napilitang lumaban sina John sa kanila hanggang sa napasabog nila yung sasakyan ni Grant at nasukol nila siya. Binalik ni Grant kay Max yung cellphone dahil siya lang daw ang kakausapin ng Echelon, kaya kahit si Burke ay di na siya pwedeng galawin. Muling nag-text yung Echelon kay Max. Nagbigay to ng address na dapat nilang puntahan. Kaya agad silang bumiyahe patungo sa address at ani Max ay nakapunta na daw siya dati doon upang gawin ang computer server ng nasabing lugar. At nang makarating na sila doon, ay pinasabog nila yung pinto upang makapasok. Pero walang tao sa loob nito bukod sa mga computer na server. Muli na namang nakatanggap ng text si Max na nagsasabing i-authorize niya yung BIOS na agad namang ginawa ni Max upang mabuhay at maging online yung server. Nabuksan nila yung computer server na si Max lang pala ang tanging nakakaalam ng password pero wala naman tong laman na impormasyon kaya nagpasya na lang silang umalis. Pero napaisip sila sa natuklasan na ang may-ari pala nung gusali na yon ay yung namatay na real estate agent na dati ring tinext ng Echelon. Card din pala nito ang pinambili sa cellphone ni Max. Kaya muling pumasok si Max sa loob at natuklasan niyang lumilipat na sa server ang Echelon mula sa NSA kaya di na ito makokontrol ngayon ni Burke. At kaya pala si Max ang pinili ng Echelon. Gusto nito lumipat sa malayang server at si Max lang ang nakakaalam ng password nito. Kapag tuluyan na itong nakalipat ay makakapag-update na to at kaya na nitong pasukin ang lahat ng computer at gadget sa buong mundo. Kaya inutos ni Grant na i-shutdown to pero nag-text to na huwag daw nilang subukan at ginawa nitong hostage ang maraming bank account na nakuha nito doon sa credit bureau. Pag pinasabog naman nila yung gusali ay maglalaho ang lahat ng bank account ng maraming tao. Buti na lang mahusay si Max kaya nagawa niya ng paraan upang mahinto yung update at tinawagan ni Grant si Burke pero ayaw ni Burke na i-shutdown ang Echelon na kinontra naman ni na John, kaya tinanggal ni Burke si Grant at nagpadala siya ng mga tao upang arestuhin sila. Pero di pa rin nila hinayaan na mapigilan ng mga agent ang ginagawa ni Max.
Nagkaroon naman ng ideya si Max nang mapansin niyang may camera at mic yung computer. Naglagay siya ng earpods at direkta siyang nakipag-usap sa Echelon. Kaya nalaman niyang ang mandato pala ng Echelon ay protektahan ng national security ng Amerika, lalo na ang kalayaan at karapatan ng mamamayan, at lahat ng susuway dito ay dapat mawala. Kaya nang pinakita ni Max na ang Echelon mismo ang nag-aalis sa kalayaan at karapatan ng mamamayan, ay agad nitong shinut down ang sarili nito bago pa tuluyang matalo sina John at mahuli silang lahat ng FBI. Di nakapagpaliwanag ng maayos si Brooke kaya siya ang pinanagot ng presidente sa nangyari, habang natuwa naman si Mueller nang malaman na wala na silang problema. Si Max naman ay nakalaya na sa kulungan at si Camila pala ang nagpiyansa sa kanila. Binigay din pala ni Mueller yung panalo niyang 3 million. Noon din ay nag-text sa kanya si Yuri kung saan binati siya nito. At tungkol naman kay Yuri, ay lumalabas na isa pala siyang Russian Security Service at yung kalbo kanina sa umpisa ay opisyal niya at binati siya nito sa sikretong paggabay kay Max. Huwag mo kalimutan mag-like at subscribe para sa iba pang movie recap na tulad nito. Salamat po sa panonood.